Hello everyone! Welcome to my channel. This is Teacher Karen at for today's video ay isi-share ko sa inyo ang aking PowerPoint presentation tungkol sa Digmaang Opyo ng China. This is Araling Panlipunan Grade 7 sa ikaapat na markahan. So our first slide, of course, ay ang ating pangalan. Pwede nyo yung palitan, of course, opening prayer, checking of attendance, tapos review. So, sagot dyan is kolonyalismo at imperialismo. Next ay motivation. So, I presented pictures for the student to guess. Ayan. Of course, that is opyo. Next activity ko naman ay parang paglalarawan pa rin. I present questions, I present statements in which parang binibigyan ko na yung mga mag-aaral kung ano yung magiging paksa sa session na ito. So, yan. So, intro pa lang, alam na ng mga bata kung ano yung opyo. Next ay yung paglalarawan sa mapa ng China. This is unlocking of difficult words. Isolationism yung binigay ko. Next ay ang presentation ng mga objectives. Dalawa lang yung nilagay ko. The title of the lesson, the overall title. Pangkatang gawain, depende ito sa teacher. Okay, this part naman, ano na ito? Tayada na ni Maestra. Kung saan i-explain kung ano yung mga nangyayari during una at ikalawang digmaang opyo. This part, kailangan magbagay talaga ng example si teacher, ano yung extraterritoriality, para mas maintindihan talaga. Okay. So, sa part na to, I let the students differentiate at unang digmaan at ikalawang digmaang opyo. Yan. Another term is open door policy, extraterritoriality, at saka yung spheres of influence ng China. So this part, may naglagay ako ng mapa and I allowed students to identify territories, sphere of influence ng mga kanluraning bansa. Okay, this is under mastery. So, dapat master ng mga mag-aaral kung ang mga sumusunod na statement ay nangyari ba sa una o sa ikalawang digmaang opyo. When I deliver this lesson, gumamit ako ng bell para madali. Tsaka para medyo may thrill naman sa lesson. Para idadaan ko to sa contest by group, two groups.
Yan. Ito under na ito sa application or reflect, yes, application. Pagtataya. Yun. I prepared 5 question under pagtataya. Pwede nyo dagdagan. Kapag CO kasi, 1 hour, time pressured tayo mga besh, mga chair. Kaya yan, pindot-pindot na lang si teacher. Pero hindi talaga ito ang realidad sa actual na klase. Ginagamit ko lang to kapag CO. Ganun. Ayan, kung nagustuhan mo po ang video na ito, paki-subscribe man po para ma-inspire tayo na mag-upload ng marami pang video na kagaya nito. Thank you for watching.